Ano yun? Hindi ko pa namin na-interview tungkol sa mga bashing eh. Anong ano mo doon? Anong opinion mo doon?
Naku po, sa akin naman po lahat po ng mga ganon, although <laughs> negative siyang tignan, ano, pero ako po ay napaka-positibo pong tao.
Oo.
I mean, talagang hindi po ako pumupulot ng ganon eh. Kumbaga, pag pumapasok po sa akin, lumalabas din po siya. Pero yung mga magagandang komento, yun po yung pinapasok ko, yun po yung pinanghahawakan ko kasi yun yung pakiramdam ko na makakatulong po para sa akin, para gawin pa yung trabaho ko. Although, dapat importante alam mo rin kung ano yung ginagawa mo. Alam mo naman wala kang inaapakang tao, wala ka namang ginagawang masama po, di ba? So, bakit? So, hindi ko na rin kailangan sumagot. Kumbaga, lahat ng tao naman po ay may freedom magsalita. Go lang, go lang. At the end naman din, pwede rin namang magbago pa yan. Kung ganun pa rin yung pananaw nila at the end, okay pa rin po yun. Wala pong problema sa akin.
Buboy, kasi marami daw sa Sparkle na ayaw pumayag maging host sa Eat Bulaga. Pero ikaw, willing ka. Anong naging reason? Takot daw sa bashing, pero ikaw, pumayag ka.
Una-una po sa lahat, ilang taon na rin po siguro ako dito sa industriya rin po na to. I mean, nakailang generation na rin po ako na katrabaho, lalo na yung mga bagong teen stars ngayon.
Hindi.
Ako po ay simulat sapul na bawat may binibigay po sa akin trabaho, tinatanggap ko po yan. Kahit ano pa pong trabaho, mapa-indie film. Simula nga po nung nalaman ko merong indie film, gusto ko mag-indie film. Di ba? Merong movie, nagmo-movie ako. Kahit hindi ako pasok sa commercial, magko-commercial ako. Kumbaga po, as an artist, as an entertainer po, isang bilang aktor po, gagawin ko po yun kasi binigay po sa akin yung trabaho na yun. At blessed po ako dahil sa dami nga rin po, di ba? Sa dami rin po ng tumanggi siguro, sa dami rin po ng ayaw, eh, isa po ako sa parang napili nila, which is ako po ay happy ako. Happy ako na magpasaya po ng tao, di ba? So, why not?
Pero anong positive things ang naibigay sa'yo ng Eat Bulaga?
Ang positive side, positive things po na naibigay sa akin, siguro mas nakilala ko po yung talagang mga solid din sa akin. Kasi meron din ako mga ilang, oh, may mga ilan din akong kaibigan na parang may pag nasa edge ka na, hindi ka na nila susupport. I mean, pag meron ka nang tatakbuhan na parang sa oras na mga ganito na down ka rin, alam mo yon na wala sila. So, yun ang nakakasad. Pero andyan yung mga tunay talaga na nakilala ko sila na sobra akong nagasolinahan ako, na gawin pa yung trabaho ko.
Yung mga kaibigan.
Na siyempre, Mahal ko yung mga tao eh, di ba? Sobra po, sobrang love na love ko po sila. Kung ano po yung pinakagusto nilang gawin, kung ano po yung gusto nila, pinapakinggan ko po yun, binabasa ko po yun. Nakakalungkot lang po na sa side po, sa mga oras na to or sa mga panahon po na to, nakakatanggap po ako ng ganon. Okay lang, okay lang. Pinagdadasal ko naman po palagi na ang mangyayari ay magiging mas maayos pa.
Boy, yung mga anak mo nasa Amerika, di ba?
Yes po.
Ah, napapanood ka ba nila?
Opo.
Okay.
Totoo, totoo to. Ito, one time nag-absent ako sa Eat Bulaga, nang nagtatanong yung anak ko, tumawag sa akin, ba't wala daw ako? So, nanonood yung anak ko. So, nung sinabi sa akin ng nanay ng mga anak ko, talaga, nanonood siya. Sino may gusto? Ikaw ba nagpo-push na panood? Hindi. Siya talaga, hinahanap ka niya. Kaya nung wala daw ako noon, umiyak siya. <laughs> So, nag-usap na po kami. So, di ba? So, sa mga ganong bagay po, sa mga maliliit po na bagay, lalo na po sa anak ko, sobrang laki po nun. I mean, siguro yung iba hindi makaka-appreciate, pero sa akin po, sobra po, sobra po fulfilling po ng ganong pakiramdam.
Bother ka pag sinabing legit Dabarkads yung
Hindi naman po. Ano man po yan, kanya-kanya po yan eh. Parang ano po ito, parang basketball lang yan eh. Kanya-kanya tayong manok. Pero at the end of the day, sino po yung panalo?
Pero hindi ko alam kung na.
Audience. Sino po yung makakatanggap ng papremyo? Audience. At sino po yung bibigyan ng entertainment?
Audience din. Oo.
So, hindi po para sa amin yun. So, go lang po. Ang gusto lang namin, magpasaya, di ba? Magbigay ng ngiti sa Gedli, <laughs> di ba? Sa tulong din ni Yorme, sa tulong ni Kuya Paolo at sa buong cast ng Eat Bulaga, no? Dahil sobrang solido rin sila dahil nandyan sila eh. Simulat sapul, hindi sila bumitaw. Nakangiti, willing tumulong, willing mag-entertain sa tao. So, bakit hindi
So hanggang dulo masasabi mo hindi mo iiwan ang Eat Bulaga?
Ako po, I mean po, ako po, sa lahat po ng trabaho na ginagawa ko, gusto ko po gawin ng 100% yan. Ayoko na meron akong what if, ayoko po na parang sayang, ayoko po ng
So masasabi mo fake news yung nabalita noon na magre-resign ka?
Oy, nakakatawa nga po eh. Gusto ko pa po mag-work.
Ang galing ng segment niyo with Yorme, ah.
Opo, opo. Opo, nakakatawa rin talaga kasi si Yorme.
Uy, nanonood siya, ah.
<laughs> Grabe to si.
Oo, nakakatawa po.
Ano na segment niyo?
Nakakatawa rin si Yorme kasi ano siya eh, on the go din siya eh. Kumbaga kahit anong kalokohan na meron ako.
Game.
Game siya. So, pasok na pasok talaga ang segment namin na G sa Gedli. Para kay Yorme na game. Actually, si Paolo nga, nag-uusap kami. Grabe rin pala talaga. Masaya, masaya na nakakatulong. Iba pala yung pakiramdam din pag nasa labas. Kumbaga makikita mo sa bawat tao na nakikita namin yung hope, di ba, na lumabas sila, na isa sila sa mga mapili. I mean, kung ako lang, di ba, go, gusto ko lahat. Gusto lahat tayo panalo. Pero siyempre, may swerte talaga at meron talagang para sa iyo.
Oh. Boy,
Pasintabi ka ba sa TVJ?
Ano po?
Sa mga sa TVJ, nagpasintabi ka ba?
Ano po?
May message ka ba?
Actually po, sobrang short notice po kasi nito, di ba? So, ang bilis po talaga
Wala, wala na.
Ng pangyayari.
ang bilis po talaga ng pangyayari. Nung kinailangan nila ako, agad-agad po kami nag-meeting na kasama sila, oh, Kuya Paolo, so agad, <laughs> nag-rehearsal din kaagad kami.
Rehearsal. Oo. Rehearsal <laughs> agad-agad.
So, sobrang late pa po sa akin mag-punch in lahat ng mga nangyayari po sa akin. So, totoo po, yun po talaga yung totoo nun. Kaya nung araw na bukas na po kaagad yung live namin, sobra po yung kaba ko. As in, pag nagsasalita ako, <laughs> nanginginig pa yung boss ko. So, yun na nga, nilapitan ko yung mga kaibigan ko.
Sa Manalo daw.
Nilapitan ko yung mga kaibigan ko. At andyan sila Ruru, di ba, na talagang sumusuporta sa akin, na chini-cheer up ako. No, dahil syempre, sila naman po talaga yung nakakilala sa akin. At syempre, tinawagan ko po si Kuya Jose.
Umiyak ka raw, boy.
Mm.
Tinawagan ko si Kuya Jose kasi kung tutuusin, si Kuya Jose ay talagang kuya ko po yan. Sa mga hindi lang po nakakaalam. Kasi nagkasama kami Cambodia, isang room namin. Nag-zirko ako dati. Zirco Clowns pa ba yun?
Mm.
Oo, pinapasampa ako, sumasampa ako sa set nila Kuya Jose. I mean, talagang naka-meant to be kami ni Kuya Jose na noon. At sobrang taas ang respeto ko sa tao na yun. Kaya ako nagsalita sa kanya kasi siya yung pinaka-close ko eh. Siya yung pinaka-kuya ko. As actually, marami akong natutunan po sa kanya.
Mm.
As in, sa lahat. Sa lahat naman po nakakatrabaho ko, lagi po ako nag-i-input eh. Yun ang po ang trabaho ko. Kaya po sinasabi ko sa kanya, tumawag ako na, Kuya Jose, ang dami nang nagsasalita. I mean, ang dami nang <laughs> nagagalit siguro, ang dami nang na nakikisawsaw, no? Na kahit di ko naman nakilala, oh, okay lang po. Pero sabi ko lang, Kuya Jose, sana maintindihan mo rin ako. Sabi niya sa akin, ano ka ba? Wala naman sa akin yan. Okay lang sa akin. So, sa akin, dahil siguro po, na-pressure po ako dahil po sa mga sinasabi, kaya ako po naramdaman yun. Actually, hindi ko nga po dapat maisip na yun eh. Hindi ko na nga po dapat maisip yun na gawin pa yun kasi trabaho to eh. At alam ko maintindihan ni Kuya Jose. I'm sure, nila boss, nila TVJ, maintindihan po nila yan.
Mm.
At willing po ako. At 100% po yung gagawin ko. Hindi po ako pumunta dito para i-fail.
Mm. Last question, boy.
Dito po.
Sa ganda ng mga nangyari sa buhay mo ngayon, may posibilidad kayang magkabalikan kayo ng misis mo?
Ay! <laughs> Nako, after 5 years po. <laughs> Hindi po ngayon po. Sobra akong tuwang-tuwa. Laki ng pasasalamat ko sa Diyos na sobra, nag-uumapaw po yung blessing.
Oo.
Thank God po. Kasi sa tulong din ng Sparkle, sobrang tuwang-tuwa ako sa kanila kasi sobrang busy ngayon ng management ko rin na isikasuhin yung mga schedule ko. At nakikipagtulungan din naman ako sa kanila.
Okay.
Thank you din sa paano ba?
Oo.
Palagay mo lang.
Meron ba?
Nag-uusap naman kayo, di ba?
Hindi, hindi po eh. Kumbaga, happy po kami. Happy siya ngayon. Happy siya ngayon sa life niya.
Oo.
Happy ako sa life ko ngayon. At isa naman yung pinaka-goal namin, eh mapabuti yung anak namin, of course.
Okay.
Diba? Lalo na ngayon na nag-aaral na, malapit na rin mag-aral yung bunso namin. So, anong pinaka-goal namin? Siguro, kung ano yung pakiramdam muna namin sa isa't isa, ay, sinasantabi muna namin yung kasi pinaka-main goal namin, mapalaki namin maayos yung mga anak namin.
Okay. Pero wala kang iba.
Wala po. Ngayon po, sobrang ano po, focus po talaga ako sa trabaho. Yun po yung totoo.
Paano yung sex life mo?
Yun po. Naku po, hanggang ano sa panaginip na lang po.
Ano? Busy ang kamay.
<laughs> Sa panaginip na lang.
<laughs>